Kami po ay magbabalik sa ating pong tinatalakay na ito, ang mga batas sa Islam para sa mga Muslim na nasa minoridad na bansa. So naiwan po natin ang isang katanungan po na nabigyan lang ng pahapyaw ng ating pong panauhin dito. At ipagpapatuloy po natin katulad ng sa nabanggit ng ating panauhin, yung salitang mga Quran, Sunnah na siyang binibigyan natin ng paraan para makakuha. Paano ang procedure, Sad, Doc, para mabuo natin ang batas sa Islam? Katulad ng nabanggit ko nga, yung mga senador, yung ating mga assemblyman. Pero paano natin ito binubuo? Paano ang paraan natin ginagawa yung procedure nito?
Sinabi nga natin kanina, Bismillahirrahmanirrahim, sinabi natin kanina na ang pinagkukunan ng batas upang mabuo ito ay apat. Ito yung Al-Quran at saka yung Sunnah. Ang pangatlo yung tinatawag na Al-Ijma at saka yung pang-apat yung tinatawag na Al-Qiyas. Siguro pwede natin isa-isahin to nang sa ganun
Oo, kasi nabanggit mo yung salitang Sunnah, Quran, familiar sila. Sunnah, Ijma, Qiyas, or Ijtihad. Pero ibang ipaliwanag mo rin dito habang ipinapaliwanag mo yung kahulugan nito na sa wikang maintindi nito kasi mga Arabic word ito eh.
Arabic term ito. Unang-una itong Quran. Ito'y malinaw sa lahat ng sino mang Muslim na may pananampalataya na alam itong Quran. Yan ang pangunahing pinagkukunan ng batas sa Islam. Ang Quran na yan, na salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ipinahayag kay Propeta Muhammad sa pamamagitan ng Anghel Jibril alayhi salam sa loob ng 23 taon. 13 sa Makkah at saka 10 taon sa Madina. At yan na yan, makikita natin yung banal na Quran. Yan ang pangunahing pagpagkukunan o pagmabuo ang batas sa Islamikong pananaw. Ang pangalawa, yung tinatawag na sunnah. Ano yung sunnah? Ang sunnah, ibig sabihin, pag sinabi natin itong sunnah, ibig sabihin tradisyon. Pero ang kahulugan nito, ito yung mga salita ni Propeta Muhammad o kanyang mga gawain o ang tinatawag na takrirat. Anong takrirat? Ang takrirat, ang isang bagay o di kay isang sahaba sa panahon niya ay gagawa ng isang gawain o magsasabi ng mga anumang sinasabi sa harap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o sa panahon na nalalaman niya. Pagkaraan nito, Hindi niya sasabihin na ito'y hindi pwede. Ginawa isang bagay sa harap niya at nalalaman niya, pero hindi siya nagsabing yan ay hindi pwede.
Okay. So approval yun.
So, ibig sabihin, parang approval yun.
Parang approval.
Parang approval.
Approval niya.
Parang approval.
Ah, okay.
So, kabilang yun sa tinatawag na sunnah. Kapag ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-approve sa isang bagay na gawin ito sa harap niya, na hindi siya nagsabing huwag niyong gawin, ay i-consider yun sa hadith pa rin. Pinagkukunan pa rin ng batas. Halimbawa, si Khalid bin Walid ay kumain ng tinatawag na dab.
Mm-hmm.
Yung
Ano yung dab? Yung isang malapit sa lizard na ano?
Parang lizard.
kung sa atin parang yung ano yun, parang kapareho ng ano yun eh, ng mayroong sinasabi na ano ba ito, alligator?
Oh, parang alligator.
<laughs> Parang ito sa
Oh, ganun ang ano niya. Sa
Pero hindi siya
disyerto ito.
disyerto.
alligator, ha? Hindi siya
Pero hindi alligator.
Oo.
Hindi
alligator, ha, Doc?
Ito ay nasa sa disyerto ito na, oh, sa
alligator. Sa disyerto ito nakuha.
Mm-hmm.
Oh.
disyerto. Okay, sige.
Mm-hmm.
Oh, kinain to, kinain ni Khalid, o hindi kaya ibinigay sa harapan ni Prophet Muhammad, andun si Khalid, nang makita ng propeta, hindi siya kumain. Sabi nila, ito ba'y bawal sa atin? Sabi niya, hindi. Pero yung bang ayaw lang ng sarili kong kainin ang ganyang uri ng pagkain.
Personal na panlasa lang niya yun na ayaw niya.
Yun, ayaw niya. Oh. Kinain ni Khalid ulit sa harapan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, ang hatol sa ganung uring pagkain ay sa batas ng Islam pwede.
Mm-hmm.
Pwede.
Sapagkat ginawa sa harapan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pero hindi, walang objection siya o hindi niya ipinagbawal.
Walang objection, hindi sinabing hindi dapat kainin, maliwanag.
Okay. Maliwanag yan.
Oh.
So yun, Doktor, ang sunnah.
Yun, kabilang yun sa tinatawag doon sa sunnah na takrir.
Oh. Mm-hmm.
Doon sa takrir. Meron pa akong paliwanag dito sa sunnah na to. Dagdag na paliwanag. Dapat malaman na itong sunnah ay may mga batas at meron mang hindi batas.
Ah, okay. Oo, oo.
Meron dito mga pinagkukunan ng batas at meron mga sunnah na hindi pinagkukunan ng batas. Itong pinagkukunan ng batas, may general sa mga tao, may pang-isa, yung bang nangyari sa isang tao,
Oo, pangkalahatan at saka
Individual.
individual, pang-individual, oh.
pang-individual.
Okay.
Meron naman ditong permanent at meron namang temporary.
Okay.
May permanent, may temporary. Merong nagmula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa parang fatwa, at meron namang nagmula sa kanya na parang yung bang pagbibigay kaalaman sa mga tao.
Oo.
Meron namang nagmula sa kanya as parang siyang imam. Yung bang sinasabi ito na parang pag-utos sa mga tao, at meron namang nagmula sa kanya na parang na siyang nagsasabing gawin ito dahil ito ang mas nakakabuti sa inyo. Ito yung mga uri ng mga sunnah. So kinakailangan ito malaman upang sa ganun hindi magamit yung sunnah sa maling pamamaraan.
Ah, okay. So may mga division ito.
So gagamitin mo ang sunnah, may mga division to.
Okay.
Kasi napakaraming tao, gagawa ka ng isang gawain.
So, Doc.
Na ito'y sabihin natin na taliwas sa paningin ng Islam.
Oo.
So sasabihin niya, hindi yan pwede. Magsasabi sa iyo, eh nasa sunnah, man sanna fil islami sunnatan hasanan, oo, falahu ajruha.
Hasana.
Magsasabi siya na sinong gagawa ng sunnah sa Islam, ng
Ay,
Na magandang sunnah.
magandang sunnah, so magkakaroon siya ng reward. So tama yung hadith, kaya lang mali sa paggamit.
Tama.
okay, tama.
Mali yung paggamit niya. So bilang paliwanag ito sa tinatawag na sunnah.
So, Doc, bago tayo magpatuloy, bibigyan ko muna ng, ano ba to, ng summary yung ano ang ibig sabihin ng sunnah.
Aha.
Salita, gawain, at ipinahintulot ng propeta sa kanyang panahon. Salita ng propeta, gawain ng propeta, at mga ginawa sa harapan ng propeta na kanyang ipinahintulot tulad ng binigay mong halimbawa kanina, ito yung mga pinagkukunan natin ng sources na nagmula doon sa sunnah.
Aha. Aha.
Pangalawa, Dok, ibig sabihin ng mga sinabi mo, may sunnah na mababasa mo pero abrogated siya. Abrogated, mansukh. Ibig sabihin, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pero pagkaraan ng panahon ay binago ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mansukh, oh, tama. Ah. Panahon,
Ando doon na yun, okay,
Temporary. Temporary yun.
pantemporary.
temporary. So,
Temporary.
Oh.
liwanag natin, may temporary at saka may ilal abad.
Ilal abad.
Ilal abad. So yung temporary, ito yung sinatawag natin sa Islam, nasikh wal mansukh.
Permanent.
Yun.
Okay, nasikh wal mansukh. Ito yung sinatawag natin na nasikh mansukh. So gusto ko lang ipaliwanag, Dok, para maintindihan ng maliwanag ng ating mga kababayan. Tapos ipagpatuloy natin, Dok, ano yung ijma at saka ano yung qiyas.
Oo. Yung ijma naman, na termino o di kaya katawagan sa Arabic at pinagkukunin ng batas, ano yung English nito?
Consensus.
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 Oo, yun ang tawag doon. So, ang sinasabi dito, yun ay ang pagkakaisa ng mga pantas ng Islam, ang pagkakaisa nila, ang mga pantas ng Islam, pagkaraang namatay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala na siya, sa isang hatol na ganito yan, haram, o di kaya halal, o di kaya wajib, o di kaya ano-ano pa man. So, nagkaisa sila.
Bigyan ka nga, Dok, ng halimbawa dito para maintindihan ng ating mga manonood.
Nagkaisa sila.
Nagkaisang Umma Islamiyya, ang Islamic nation, Muslim world, na ito ay haram, pero wala ito sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero pagkaraan ng propeta, yung mga sahaba at yung mga sumunod pa, yung mga aimma, ay nagkaisa na ito ay haram. Bigyan ka nga, Dok, ng halimbawa.
Ang natatandaan ko, liban doon sa banal na Quran na nabanggit doon, ay tulad ng kanilang pag-ijma. Hindi natin binabanggit ang katibayan sa Quran, ha? Tulad ng pagkakaisa ng umma sa tinatawag na albay, yung pangangalakal.
Okay.
Bay, nagkaisa, pag ninegosyo, nagkaisa sila in general dyan na pwede.
Pagninegosyo.
Maliban lamang doon sa mga malinaw na ito'y pagbabawal. At gayon din nagkaisa sila ng tinatawag na riba,
Ay haram.
Riba, yung labis
yung may interest,
Usury.
na, usury.
usury, oh.
Usury.
Yun, nagkakaisa sila na ito'y haram.
Bago pa man dumating yung bago natin babanggitin yung nasa banal na Quran na katibayan doon, nagkaisa ang umma dito na itong pangalakal, itong bay, ay isa sa mga ijma na ito'y pwedeng gawin. At doon sa riba, interest, ay nagkaisa sila na ito'y haram.
Okay. Haram. Okay.
Sa panahon pagkaraan na nang wala ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marami ito.
Okay.
Marami ito.
So maraming natalakay dyan sa mga bagay na yan, ano?
So, pagpatuloy natin, ito yung ijma.
Oo.
At ano yung qiyas, Dok?
Oo. Okay, yes.
Ano yung kiyas? Oh. Ang kiyas naman, actually, ang katawagan nito sa English is
Analogy.
Ano?
analogy. Ito'y medyo may
Dapat bigyan ng explanation.
bigyan ng explanation dahil talagang yung bang nangangailangan talaga upang maunawaan to. Actually, itong kiyas ay tulad halimbawa ng isang bagay na nagbigay yung Islam dyan ng hatol. Sinasabi ang bagay na ito ay sabihin natin ipinagbabawal.
Okay.
Ano ang dahilan? Ang dahilan niya ay ganito. Ganito ang dahilan. Ang dahilan na yaon, kukunin mo, dadalhin mo, at makita mo ang kahalintulad nitong bagay na ito at ihatol mo doon.
Okay. Bigyan ko, Dok, ng halimbawa.
Bigyan mo ng halimbawa.
Tulad halimbawa ng drugs.
Drugs.
Walang drugs sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alam na.
Aha.
Walang shabu sa panahon ng Propeta.
<laughs>
Para maging kwenta ito, malinaw.
Malinaw.
Walang shabu sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Malinaw.
Aha.
Kaya yung mga pilosopo, Dok, pwedeng sabihin, hindi naman haram yung shabu dahil wala sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yan ang sinasabi nila.
Hindi binanggit ng propeta yan.
Wala.
Wala, hindi
So,
Oo.
nabanggit.
paano natin sinabi na ito ay haram sa pamamagitan ng qiyas?
Aha.
So, ang ginawa natin, sinabi sa Quran, innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali syaitan. Binanggit sa aya na ito na ang khamr, ibig sabihin yung alak na nakakasira ng isip, ay ipinagbabawal.
Aha.
So, kinuha natin yung
Concept ng
concept na pagkasira ng isip.
Sira ng isip.
Kaya sinabi natin na ang shabu ay haram dahil nasisira niya ang isip ng mga tao.
Isip ng mga tao.
Okay, so kinuha natin yung shabu, kinuha natin yung khamr, yung alak, at pinag-compare natin to na ang pinag-compare natin dito yung pagkakasira ng isipan ng tao.
Aha.
Ito yung tinatawag natin, Dok, sa Islam na qiyas.
Sa makatuwid, sinasabi natin, ang shabu, ang drugs ay haram.
kiyas.
Haram.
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 Okay.
Ganun yun. Oh.
Yan, maliwanag na maliwanag na nakita natin.
Ganun ang pag-ano sa qiyas.
Ako, natututo rin ako rito eh. At yung iba na napag-aralan ko eh, nare-remind ako. So, inaasahan po namin na kayo po ay nagkakaroon ng benepisyo sa talakayang ito kung papaano po ang mga Muslim ay magkaroon ng sarili niyang alituntunin upang ang kanyang pagsamba sa Poong Maykapal ay tiyak na sigurado kung ito nga ay hindi pwede o pwede. Ngayon, ay maidagdag ko sa aking natalakay ninyo, no, sa katanungan ito na Papaano naman yung nabanggit natin dito yung sinasabi natin na haram, ano? Pero pwede ba natin dito, ano ang magiging relasyon nito na ang isang minoridad ay mayroon ng kaugalian doon na sinusunod na nila? May mga kaugalian sila doon na minsan ay nagiging parang batas na sinusunod.
Ito yung
Pero ang tinutukoy dito yung kaugalian doon sa isang lokal o isang tribo ng mga Muslim na walang bahagi doon sa sinasabi na sa mga procedure natin. Paano ito? Ito ba ay tatanggalin natin to o mananatili ito? Ano ba ang sinasabi ng Islam tungkol diyan?
Actually, ang tawag dyan, kung hindi ko nagkakamali, is urf.
Urf.
Or
O di kaya al-ada.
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 Okay.
Al-urf o di kaya al-ada.
ano sa translation niyan?
So, sa batas ng, yun na, kaugalian.
Kaugalian yun. Urf
Kaugalian. Okay.
Kaugalian.
is ada.
Oh, kaugalian.
Ayun yung sinabi ko pala na kaugalian. Okay.
Kaugalian. Yun ang katawagan doon sa wikang Arabic is al-urf o di kaya ang al-ada. So, yung al-ada niyan, o di kaya yung urf na yan, kukunin natin. Kukunin natin, titingnan natin. At ilalagay doon sa batas ng Islam. Ito ba isang ayon sa batas ng Islam?
Mm-hmm.
Sapagkat kung ito isang ayon, kukunin natin.
Kung hindi sang-ayon,
Kung hindi sang ayon, yun ay hindi natin kukunin at sabihin natin na ito ay sagabal o di kaya labag sa batas ng Islam.
okay, so,
Oh, so bago yan.
So, may natira ngayon.
Okay.
Ngayon, sino ang kukuha o titingin sa mga kaugalian na ito at ilalagay doon sa batas ng Islam? Kahit sino na bang tao pwede? O may mga ano ba? May mga taong natatangi?
Ganito, Dok, ang aking pagkakalam, ang dapat kumuha, ang dapat tumingin kung ito ay haram o halal, pwede o hindi pwede sa Islam, yung mga taong may alam sa isang lugar na iyon.
Yun. Oo.
Hindi yung may mga alam sa kabilang lugar dahil pwedeng hindi nila yun kaugalian, Dok.
Oo.
yung lang lokal, yung lokal ang pwedeng,
Halimbawa, long local. Halimbawa, sa atin sa Pilipinas, may kaugalian tayo. Tapos yung kaugalian natin, ang titingin dito, kung ito ay sang-ayon sa batas ng Islam o kaya hindi sang-ayon sa batas ng Islam, ay yung mga nag-aral sa atin ng Islam sa Pilipinas. Hindi yung mga nag-aral ng Islam na mga taga Saudi Arabia dahil hindi nila yung kultura o hindi nila yung kaugalian do. So sa madaling salita, ang ibig sabihin, Islam is above the culture. Kung ang culture na ito, doktor, kung itong kaugalian na ito ay hindi labag sa batas ng Islam, ay walang problema dito.
okay.
Kaya nga sinasabi natin na may Muslim sa Amerika at may sarili silang mga urf, kaugalian.
Kukunin natin.
May Muslim sa Pilipinas at may sarili tayong kaugalian.
Yes.
May mga Muslim sa European countries, sa mga European countries, minority sila at may sarili silang kaugalian na hindi labag sa batas ng Islam. So ang pinaka Ang pinakabasihan natin, Doc, is Islam. If ang kulturang ito, ang kaugalian na ito ay hindi labag sa Islam, ay tanggap natin.
Okay, sa ating pong mga taga-subaybay, dahil magbibigay muna tayo ng paalala, so nangangahulugan lamang na ang kaugalian na yan, pagka ang prinsipyo nito labag sa Islam, hindi pwede.
Reject.
Reject. Pagka ito hindi sumasalungat, accepted at ilalagay sa batas sa Islam. Kami po ay magpapatuloy at yung ating pong tinatalakay. Diyan lang po kayo, kami po ay magbabalik.